Exodo chapter sixteen verse one up to thirty-six. At sila'y naglakbay mula sa Elim, at ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay dumating sa ilang ng Sin, na nasa pagitan ng Elim at Sinai, ng ikalabing limang araw ng ikalawang buwan, pagkatapos na sila'y makaalis sa lupain ng Ehipto. At inupasala ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel si Moises at si Aaron sa ilang. At sinabi sa kanila ng mga anak ni Israel, namatay na sana kami sa pamamagitan ng kamay ng Panginoon sa lupain ng Ehipto, nang kami ay nauupo sa tabi ng mga palyok ng karne, nang kami ay kumakain ng tinapay hanggang sa mabusog, sapagkat kami ay inyong dinala sa ilang na ito upang patayin ng gutom ang buong kapisanang ito. Nang magkagayoy, sinabi ng Panginoon kay Moises, narito kayo'y aking pauulanan ng pagkain mula sa langit, at lalabasin at pupulutin ng bayan araw-araw ang bahagi sa bawat araw upang aking masubok sila kung sila ay lalakad ng ayon sa aking kautusan o hindi. At mangyayari sa ika-anim na araw na sila'y maghahanda ng kanilang dala na ibayo na kanilang pinupulot sa araw-araw. At sinabi ni Moises at ni Aaron sa lahat ng mga anak ni Israel sa kinahapunan ay inyong malalaman na ang Panginoon ay siyang pagnaglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto. At sa kinaumagahan ay inyong ngang makikita ang kaluwalhatian ng Panginoon, sapagkat kanyang naririnig ang inyong mga pag-upasala laban sa Panginoon. At ano kami na inyong kaming inuupasala? At sinabi ni Moises, ito'y mangyayari pagbibigay ng Panginoon sa inyo sa kinahapunan ng karne na makakain at sa kinaumagahan ng pagkain na makabubusog, sapagkat naririnig ng Panginoon ang inyong mga pag-upasala na inyong inuupasala laban sa Kanya. At ano kami, ang inyong mga pag-upasala ay hindi laban sa amin, kundi laban sa Panginoon. At sinabi ni Moises kay Aaron, sabihin mo sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel, lumapit kayo sa harap ng Panginoon, sapagkat kanyang narinig ang inyong mga pag-upasala. At nangyari, pagkapagsalita ni Aaron sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel, na sila'y tumingin sa dakong ilang, at narito, ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa ulap.
At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, Aking narinig ang mga pag-upasala ng mga anak ni Israel. Salitain mo sa kanila na iyong sasabihin, sa kinahaponan ay kakain kayo ng karne, at sa kinaumagahan ay magpapakabusog kayo ng tinapay, at inyong makilala na ako ang Panginoon ninyong Diyos. At nangyari sa kinahaponan ng mga pugo ay nagsiahon at tinakpan ang kampamento, at sa kinaumagahan ay nalalatag sa palibot ng kampamento ang hamog. At nagpaitaas na ang hamog na nalalatag na narito sa balat ng ilang ay may munting bagay na mabilog at munti na gaya ng muog hamog sa ibabaw ng lupa. At nang makita ng mga anak ni Israel ay nagsangusapan, ano ito? Sapagkat hindi nila nalalaman kung ano yaon. At sinabi ni Moises sa kanila, ito ang pagkain na ibinigay ng Panginoon sa inyo upang kanin. Ito ang bagay na inutos ng Panginoon. Pumulot ang bawat tao ayon sa kanyang kain. Isang omer sa bawat ulo, ayon sa bilang ng inyong mga tao. Ang kukunin ng bawat tao para sa mga nasa kanyang tolda. At gayon ginawa ng mga anak ni Israel. At may namulot ng marami at may kaunti. At nang timbangin sa omer, ang napulot ng marami ay walang higit, at ang napulot ng kaunti ay hindi nagkulang. Bawat tao ay pumulot ng ayon sa kanyang kain. At sinabi ni Moises sa kanila, huwag magtira niyaon ang sinuman ng hanggang sa umaga. Gayon may hindi sila nakinig kay Moises, kundi ang iba sa kanila ay nagtira niyaon hanggang sa umaga. At inuod at bumaho at nag-init sa kanila si Moises. At sila'y namumulot tuwing umaga, bawat tao ayon sa kanyang kain. At pagka ang araw ay umiinit na, ay natutunaw. At nangyari na nang ika-anim na araw ay pumulot sila ng pagkain na ibayo ang dami, dalawang omer sa bawat isa. At lahat ng puno sa kapisanan ay naparoon at nagsaysay kay Moises. At kanyang sinabi sa kanila, ito ang sinalita ng Panginoon. Bukas ay takdang kapahingaan, banal na Sabat sa Panginoon. Ihawin ninyo ang inyong iihawin at lutuin ninyo ang inyong lulutuin.
At lahat na lalabis ay itago ninyo sa ganang inyo, na inyong itira hanggang sa kinabukasan. At kanilang itinago hanggang sa kinaumagahan, gaya ng inuutos ni Moises, at hindi bumaho ni nagkaroon ng anumang uod. At sinabi ni Moises, kanin ninyo yaon ngayon, sapagkat ngayo'y Sabat na ipinangingilin sa Panginoon. Ngayon hindi kayo makakasumpong sa parang. Anim na araw na inyong pupulutin, datapwat sa ikapitong araw ay Sabat, hindi magkakakaroon. At nangyari sa ikapitong araw na lumabas ang iba sa bayan upang mamulot at walang nasumpungan. At sinabi ng Panginoon kay Moises, hanggang kailan tatanggihan ninyo ganapin ang aking mga utos at ang aking mga kautusan? Tingnan ninyo sapagkat ibinigay ng Panginoon sa inyo ang Sabat. Kung kaya't kanyang ibinibigay sa inyo sa ika-anim na araw ang pagkain ng sa dalawang araw. Matirang bawat tao sa kanyang kinaroroonan. Huwag umalis ang sinuman sa kanyang kinaroroonan sa ikapitong araw. Kaya ang bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. At yaoy pinangalan ng sangbahayan ng Israel na mana at kapares ng buto ng kulantro. Maputi at ang lasa niyaon ay kasing lasa ng manipis na tinapay na may pulot. At sinabi ni Moises, ito ang bagay na inuutos ng Panginoon. Punuin ninyo ang isang omer ng mana na inyong ingatan sa buong panahon ng inyong mga lahi upang kanilang makita ang pagkain na aking ipinakain sa inyo sa ilang nang kayo'y aking ilabas sa lupain ng Ehipto. At sinabi ni Moises kay Aaron, kumuha ka ng isang palyok at sidlan mo ng isang omer na puno ng mana at ilagay mo sa harap ng Panginoon upang maingatan sa buong panahon ng inyong mga lahi kung paano inuutos ng Panginoon kay Moises. Ay gayon inilagay ni Aaron sa harap ng patotoo upang ingatan. At ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana na apat na pung taon hanggang sila'y dumating sa lupaing tinatahanan. Sila'y kumain ng mana hanggang sa sila'y dumating sa mga hangganan ng lupain ng Canaan. Ang isang omer nga ay kasampung bahagi ng isang efa. Amen, Lord.